Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga Capricorn sa March twenty twenty-four. Uunahin natin ang general forecast, sunod ito ng career and money, and then relationships and love life, tapos advice cards. So, welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. So, general forecast muna tayo para sa mga Capricorn. Capricorn, Capricorn. Okay. <clears throat> So, may pakiramdam dito na somehow merong mga, meron bang mga kataas-taasan na hindi nyo na sinusunod, or meron bang mga authority na somehow you find uh, not trustworthy. Ito yung pakiramdam dito. Hindi siya trustworthy kasi kung ano yung communications na binibigay niya is hindi mo pinapansin. So, yun yung meron dito. Uh, <clears throat> pagdating kasi sa, sa March twenty twenty-four, Capricorn, parang nire-release mo na sa sarili mo yung mga bagay na hindi naman na tama, or kasi parang feeling nito, parang somehow there's this part of you na somehow meron kang ginagawa or tinotolerate na beliefs or actions or somehow thoughts na na hindi naman siya nagsisit well or hindi naman siya tama para sa'yo, pero for a long time hinayaan mong gawin mo or, or pinapangatawanan mo. Pero ngayon, parang binabaligtad mo na yung lahat. Parang somehow pinapalitan mo na siya. Hindi na siya, parang hindi na siya tama, parang may, na, may naisip ka, ganyan. So, ayun, yun yung meron sa'yo. Ang advice sa'yo is to be passionate. Pairalin mo yung passion mo. Ano ba yung gusto mong mga gawin? Uh, may ideas ka ba? Gawin mo siya. Uh, hindi siya, hindi siya magiging easy for you because it feels like to me na yung yung meron mo ngayon is, or yung kakayahan mo ngayon is medyo beginner. Beginner yung dating niya sa akin. But, ang daming promise nito kasi yung mga gusto mong gawin for this month, or kung may sinisimulan ka sa buwan na to, it will potentially lead you to a lot of money. So, huwag kang magi-give up sa dreams mo and huwag kang magi-give up na minsan uh, may mga challenges pagdating dito sa idea mo na to, kasi there's a way for you to be prosperous. Okay? Punta tayo, punta na tayo sa career and money. Kung nakatulong sa inyo ang reading na to, please subscribe, hit the like button. If you are on YouTube, like and follow pag kayo naman ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kakilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. Pagdating sa career or money, alam mo medyo confident ka, no? <laughs> Medyo confident ka. Um, dati kasi uh, siguro, siguro hindi mo naman ito pinag-isipan or anything in the past, no? Pero hindi naman yung sobrang gulong-gulo ka. But at the same time, or baka nga gulong-gulo ka <laughs> kasi wala ka masyadong, um, wala ka naman masyadong naisip na, na parang, parang hindi masyadong malinaw for you. Pero ngayon napaka, napaka-confident mong gumalaw. Kahit na for this month, I'm telling you, Capricorn, may kakulungan, may kakulangan sa support because it feels like ikaw lang mag-isa ang gagalaw. But hindi siya problema for you. Hindi siya problema for you. Uh, may mga challenges ka pagdating sa ang daming nangyayari around you. But if you keep still and you be you are just calm, sobrang kontrolado lahat. Parang, parang ganito yan, parang, parang kung magulo ang lahat, pero ikaw mismo is hindi ka nagpapa-apekto, hindi, hindi ka na, hindi ka naapektuhan. <laughs> Kumbaga hindi, hindi siya, hindi ka naguguluhan pag ikaw mismo ay kalmado. Yun yung nakikita ko dito. And kung magagawa mo yon is hindi mo na kailangan hanapin kung sino ka, hindi mo na kailangan hanapin ano ang strengths mo because na, alam mo sa sarili mo na ikaw pa lang. Ikaw yung malakas, ikaw yung marunong, okay? Ikaw yung, ikaw yung ano, kumbaga, hindi, sa sobrang gulo ng mga nangyayari, hindi ka na nadidistract. Punta na tayo sa love life or relationships or love life. Hindi naman to kailangan for your partners. Ito ay para sa, para sa, saan nga ba? <laughs> Para sa, pwede dito sa anybody na ano, na ano mo, na may relationships ka. Okay? When it comes to your relationships, um, hindi ka din masyadong communicative pagdating sa mga, sa ibang mga tao. Kulang ka sa communication. I think somehow kulang din sa communication in a way na medyo clear. Okay? This month, nakikita ko na hindi ka masyadong mga party. I think wala doon ang, ang focus mo eh, no? Pero ang advice sa'yo is to be Kung, kung ang sabi kasi dito, kung hindi ka daw masyadong magko-communicate ng maayos, is mawawala din naman yung mga knowledge or mga ideas mo. Kumbaga mawawala ka din sa focus. So you need some balance when it comes to your relationships as well. Uh, kailangan mo mas maging communicative, mas maging expressive sa mga tao. Mm, para they know, para, mag, para alam nyo sa sarili ninyo kung nasaan kayo. Okay? Does that make sense sa inyo, Capricorn? Parang, parang hindi lahat trabaho lang, hindi lahat ano lang, kailangan, yung mga, yung mga, hindi lahat pera lang. Alam mo yun, hindi lahat ikaw lang. Importante din yung mga bagay, yung mga tao sa paligid mo. Okay? Okay. So, punta na tayo sa advice cards. Advice cards. Meron po tayong twenty twenty-four forecast for your sign. Kung hindi nyo pa po yung napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po ang magiging gabay ninyo sa buong taon. Okay. Isa pang advice card. Ooh, advice card. Pangatlo. Yes. Okay. Empowerment. When you ask the divine to take over, you get pulled into your own authentic power. It's a force of inner love that wants your wholeness and magnificence. Unfold my true and radiant self, dear Lord. So, kailangan mong hanapin, kailangan mong palakasin yung sarili mo, empowering yourself, or parang pinapa, pinapalakas mo yung loob mo by just being you. Kung sino ka talaga. Yung loving na ikaw, yung masipag na ikaw, yung matalino na ikaw, yung, yung, yung powerful na ikaw, yung mga strengths na alam mo sa sarili mo, yun yung gamitin mo. Second is daydream. Imagination. Allow your t- mind to wander. Quiet time. So, minsan kasi sobrang, ang pakiramdam ko sa inyo, napaka-busy nyo minsan or dami nyong iniisip. So, give yourself some alone time para magmuni-muni. <laughs> Mag-isip-isip. Kumbaga parang pahinga lang siya. Pahinga lang siya somehow. Okay? And, and always also parang mag-connect ka din with nature and always look up to God or your, your, your religion, no? Yung light na tinitingala mo. Look up to it. And parang remind yourself about that. Attracting, not chasing. Anything or anyone you chase will Anything or anyone you chase after will run the other way because of the fears underlying chasing energy. Uh, instead, attract what you need by sending out love, gratitude, and welcoming energy. See? Hindi lahat pera-pera lang. Kailangan mo din talaga magbigay ng love para dumating yung mga gusto mong dumating, yung ma- gusto mong ma-attract. Kasi hindi naman lahat, hindi naman lahat ng bagay na dadaan sa sa isang paraan lang kung walang love. Hindi lahat dahil takot kang magkaroon ng uh, ma, ma, takot kasi isang bagay kaya ginagawa mo isang bagay, dapat motivated ka out of love. And ginagawa mo yon with love. Okay? So, attracting, not chasing. Okay? And be more thankful. Be more, send, send out more love. Okay? Yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.